Hi guys! Tara samahan niyo kami kumain dito sa restaurant ng sikat at celebrity chef ng Pilipinas. Dahil bukod sa masarap, ang daming twist, eh makakasama pa natin ang isang sikat at magaling na food vlogger. Ito ang Lore Manila na Filipino fine dining restaurant. Kaya naman pagpasok mo dito, makikita mo agad yung vibe, napakaaliwalas, malinis at very spacious pa. Ito yung pork kinamatisan na 650 pesos, fried chonillo na 2,400 pesos, Tatung's fried rice na 380 pesos, kare-kareng baka na 790 pesos, pianggang na 560 pesos, balbakwa na 380 pesos, then sa dessert naman na inutak, 200 pesos, tres leches na 220 pesos, gluten-free tablea cake na 250 pesos, o diba puro Filipino food na sobrang daming twist. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Wow. Imagine guys ha, yung lasa nito chicken, pero pork to.
Cochinillo yan.
Cochinillo tawag nila, yeah. At kung makikita mo siya, para siyang Max Chicken. Lasang chicken siya, pero pork to, imagine guys.
Paano nangyari yun?
Sarap.
Tawi-tawi food, Zamboanga food na ang pinaka-primary ingredient niyan is yung burnt coconut, kaya siya color black greenish. And then kaya siya nagiging green dahil dun sa gata din.
Ito yung chicken pianggang na tinatawag nila, na niluto sa sinunog na niyog. Try natin. May kasamang gata at may konting anghang siya. Try natin ah. Ang lambot ng manok. Saktong-sakto yung anghang niya. Yung gata, lasang-lasa mo.
Okay, next natin, ito yung pork. Oh, ang galing.
Kinamatisan.
Okay. Kanina kami nagpa-practice, kaya namin na perfect.
<laughs> Puro kami bulol eh.
Cheers tayo.
Cheers! Kakaiba. Kasi imagine, yung putok-batok, hinaluan ng lasang kamatis, may maasim-asim pa. Normally, pag putok-batok, di ba? Nasa mga side na maaalat. Ito may tamis ng konti dahil may kasamang kamatis. Very unique. First time ko lang nakatry ng ganito.
So meron tayo dito tres leches, may coffee extract tayo dito, ibubuhos mo daw. Yung mga ganitong pagkain, hindi ako gaano sanay dahil medyo pang sosyalin siya.
<laughs>
Okay, kukuha tayo dito. And cheers! Mukhang sarap. As in, may konting hint ng sourness and then yung tamis niya parang milk na di ko masabi. And then,
Hindi ko na ikukutsara to ah. Diretsong kagat na.
Lasang-lasa mo yung salted egg niya. Tapos may ube pa. Saktong-sakto lang yung tamis niya. Nagbe-blend yung pagiging saltiness niya, tsaka yung pagiging sweet niya. Sarap.
So yun lang guys, share ko lang. Sana natakam kayo sa video natin for today. At kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!